Summer na naman! For sure, kaliwa't kanan ang paghahanda at paghahanap ninyo ng mga magagandang summer destinations ngayong season. Tara! Samahan niyo kaming tuklasin ang lugar sa Bicol kung saan marami pang nakaka-relax at nakakamanghang mga destinasyon ang ating matutuklasan. Dito lamang yan sa Turismo at Kapayapaan. Nandito tayo ngayon sa probinsya ng Masbate, the Rodeo Capital of the Philippines, at kilala sa mga naggagandahang mga isla at mayaman din sa marine biodiversity. Alam niyo ba na isa sa binibida ng mga Masbateño ay ang Ticao Island, na itinuturing ding isa sa mga hidden gems ng Pilipinas? Madali lamang itong marating mula sa Masbate City sa pamamagitan ng bangka. Habang papalapit sa isla, agad na makakaagaw ng inyong atensyon ay ang Catandayagan Falls, isang talon na direktang bumabagsak sa dagat. Picture perfect at talaga namang hindi mo palalampasin ang paglangoy sa naghahalong tubig ng tabang at alat. Matatagpuan din sa isla ang Burubongkaso Islet and Rock Formation, na kilala sa kahanga-hangang rock formations na tila mga nakasalansan na aklat o dominoes. Mula sa tuktok nito ay matatanaw mo ang napakaganda at asul na karagatan. Matatagpuan din sa isla ang Alea Nature Park. Ito ay protected marine sanctuary na great for snorkeling, swimming, and eco-tours. Ngunit bago mo pa man marating ang nasabing mga atraksyon, ay mabubusog na ang inyong mga mata sa ganda ng mga tanawin na nakapalibot dito. Tulad na lamang ng mga white sand beaches at secluded coves. Hindi pa masyadong commercialized, kaya payapa, malinis at tahimik ang mga beach. Malaparaiso talaga ang dating. Teka muna. Hindi kompleto ang Ticao Island experience mo kung hindi mo mapupuntahan ang Buntod Reef Marine Sanctuary and Sandbar, na kilala sa malapulbos na puting buhangin at malinaw na tubig, kaya't dinarayo rin ng mga turista. Bilang isang marine sanctuary, mahigpit na ipinagbabawal ang pangingisda at iba pang kaugnay na aktibidad upang mapanatili at maprotektahan ito.
Matapos mabusog ang mata mo sa mga tanawin sa maghapong island tour, busugin naman natin ang ating sikmura sa masarap na pagkain dito sa Eagles Grill Restaurant. Mala fine dining ang dating ng kainang ito at nagsasarapan ang mga pagkain. Napakagalang din at maasikaso ng mga crew.
I gotta find my way back.
O ano, gusto niyo na rin bang bisitahin ang Masbate? Hindi mo na kailangang mag-isip pa at wala ring dapat ipangamba dahil malayo na ang narating ng Masbate, lalo na sa usapin ng kaligtasan at kaunlaran. Di hamak na mas malaki na ang kaibahan ng lugar dahil sa pagsisikap ng mga otoridad na tuldukan ang insurhensya sa probinsya. Ito'y dahil na rin sa pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, komunidad, simbahan at kasundaluhan para mabigyan ng alternatibong kabuhayan ang mga rebelde. Kaya't kulayan nyo na ang mga drawing ng barkada o di kaya naman isama na ang inyong mga pamilya at pasyalan ang probinsya ng Masbate. Samahan nyo kaming maglibot sa mga gandang lugar dito sa Bicol at abangan ang susunod na episode ng Turismo at Kapayapaan.